Fake pala yung lasong ibinigay mo sa akin.
Kung totoo yung binigay ko sa yung lason, eh di pinagkakapehan ka na ngayon sa punerarya. Byudo pa ang boyfriend mo.
Ay, oo nga, no? Ah, basta! Ayoko na tumira dito sa daigdig na to. Puro dusa't pigati.
Ay naku, please lang, Pinky. Tigilan mo ako ng mga, mga malalalim mong Tagalog at if I know, nakuha mo lang yan sa drama ni Helen Vela.
Alam mo, mabuti pa siguro naging kabayo na lang si Kuya eh.
Kabayo?
Oo, para hindi niya mapakialaman ang love life ko.
Ay, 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 aray ko, aray, aray.
Alam mo, Pinky, narinig ko ang mga himutok mo.
Ha?
Sumosobra na talaga yung Peter na yan, ha? Dapat lang siyang bigyan ng leksyon. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala.
Mm. Oh, sino yun?
Ewan ko.
Eh, ba't kilala ka?
Ay, siguro dahil sa popularity ako.
Popular.
Sino ba yung...
Ay! Ay ko! Walang niya ka? Bakit?
Ikaw na naman. Hindi ba sinabi ko sa'yo? Mahirap, pobre, pulubi, wakado. Hindi pwede rito.
Naku! Bakit ganyan ka? Sobra kang maglahi ng tao. Ano akala mo sa akin? Mahirap! Hoy! Mayaman ako, hindi mo ba alam yung nakatira dyan si Pinky? Anak ko yun! Anak ko yun!
Sinungaling!
Nananansin ka talaga, ha?
Anak ng may anak eh! Aangkinin mo?
Nagsasabi ako totoo, anak ko yun, ha?
Hindi pwede!
Basta papasok ako!
Hmm? Uh,
Pag hindi mo ako pinapasok, doon! Akit ako sa pader! Akit ako!
Hoy! Sige! Subukan mong umakyat dyan. At pasasabugin kita ng kanyang dirapido ko. Kung nung una, hindi ka tinamaan. Ngayon, pag binaril kita, pati mo sabog!
Mano-mano ka talaga sa amo mo! Kapre! Unggoy! Hayop! Animal!
Buwisit na mapanghimatanda na yun. Sinisira ang araw ko. Huh? Naku, talagang napakatigas ng ulo ng matanda nito. Ako ba talagang hindi mo... Sino ka? Purita.
Anong Purita? Hindi Purita pangalan ko.
Ang ibig ko sabihin, pur ka ba? Dahil dito, ang mahihirap hindi pwedeng pumasok. Puro rich.
Masyado ka mata, pobre. Namana ka na sa mayaman mong amo. May araw ka rin. Ito lang ang masasabi ko. Magbabalik ako!
Oy, oy, sige, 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 sige. Layas, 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 layas! Kahit magbalik ka pa sa... Lang mo, wala akong pakialam. Hmm. Ah, kotse. <laughs> Pwede pumasok.
Anything I can do for you, ma'am?
I'd like to talk to Peter.
Ora mismo, senyora.
Mukha bang mayaman?
Eh, oho, ay puno ho ng perlas at ginto yung katawan eh. Siguro may bundok pa ng ginto yan.
Talaga?
Mm-hmm.
Halika. Um, Doña...
Silveria Perlas Viuda de Oro.
Oh, Banco de Oro. Mm, I'm pleased to meet you. Um, Marian, nasaan ang mga katulong?
Po?
Ba't hindi man lang nagpalabas dito ng snack?
Ha? Eh, ha?
Ilabas na mga peaches, cakes, lahat ilabas na.
Eh, um, ah, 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 opo.
Nakakahiya sa bisita, ha?
Sasabihin ko na po.
Bilisan lang at tumataas ang dugo ko.
Opo. Tatawagin ko na po.
Oo. Ay, Punerarya Oro! Ay! No. Sino ba napapasok sa basurang ito? Nasaan ba yung mga gwardya? Tonton? Julio? Richard! Asan ba yung mga maids? Sharon! Snooki! Maricel! Dina?
Petra.
Hoy! Peter ang pangalan ko, ha?
Napakadali mong makalimot, Petra. Nakalimutan mo na ang taong nagbigay sa iyo ng yamang tinatamasa mo ngayon.
Bakit? Sino ba yung sinasabi mo?
Ako si Silveria, ang diyosa ng mga kabayo. At ngayong napatunayan ko nang mula sa pagiging tao ay naging hayop ka. Ibabalik kitang muli sa pagkahayop mo.
Uh, hoy! Huwag mo akong tinatakot, ha? Dahil hindi ako natatakot sa'yo. Dahil mayaman na ako. Kayang kontrahin ng salapi ko ang kapangyarihan mo. At para sabihin ko sa'yo, para kontrahin kita, nahalugog ko na ang buong Cavite at nabili ko na ang lahat ng agimat ni Ramon Revilla. Kinagalit ako ng babaeng to.
Dati akong... At doon ko nakilala si Arnold. Arnold Pineda. Makwarta. At nakisama ako sa kanya. Nakisama ako sa kanya pero nung nalaman ko siya, gusto ko nang humiwalay sa kanya. Pero natatakot ako dahil isa siyang maimpluwensyang tao. Lihim akong kinausap ng tauhan niya. Si Aldo. Sinabi niya sa akin tutulungan niya ako. Pero kailangan, tulungan ko din siya na mabuwag ang sindikato. Kaya sinabi niya sa akin ang kanyang plano.
Na mga dokumento.
Tinago namin ang kaibigan ko.
Kailangan makuha natin mga iyon.
Yun ay kung makakarating pa tayo ng buhay sa Maynila.
Anong pangalan ng kaibigan mo?
Nelsie Benedicto, isa siyang reporter ng Union Tabloid.
Hello, sir. Si Roman ito. Yes, sir. Kailangan siguro natin bigyan ng proteksyon si Nelsie Benedicto.
Sinong Nelsie?
Isa siyang taga-Union Tabloid, kaibigan ni Danny. At nakakaalam din kung saan nakatago ang ebidensya. Eh, sir, baka maunahan tayo eh.
Salamat, Roman. Mag-ingat kayo.
Thank you, sir.
Espaldon! Kanyesa!
Sir.
Sir. Pumunta kayo sa Union Tabloid. Hanapin niyo si Nelsie Benedicto.
Oh, sir. Ah, ano bang masarap na almusal ngayon?
Mm.
Ay, abridong bala!
Ba- babala?
Hello, Heaven. Kay Ma'am Angela, please. Oo, collect. Oo.
Hello?
Hello, Ma'am?
<laughs> Cute-cute ni James.
Ma'am! Ma'am, parang, parang ang lapit-lapit niyo.
Ah, ganun ba?
Oo, ma'am, totoo. Yung pakiramdam ko, nandito ka lang sa tabi ko.
Eh, kasi nandito naman talaga ako sa tabi mo, no?
Oh, si ma'am naman talaga, oh. Ma'am,
Bakit? Anong problema?
siya. Siya ang problema.
Eh, mukhang mabait naman, ah.
Huh.
Mukhang malikot matulog.
At matigas pa ang ulo.
Mm.
Lahat na yata ng teknik, ma'am, na tinuro niyo sa akin, ginamit ko na dyan, pero walang umubra.
Baka naman mali yung approach mo. Nasubukan mo na ba yung very tender technique? Mm-hmm.
Angelique, ano pa ang problema ko talaga? Kailangan pa akong bantayan ng guardian angel.
Ah, bawal sabihin sa inyo yan. Dahil nasa inyo mga tao yun eh, yung desisyon. Kung sa kaliwa kayo o sa kanan. Depende sa inyo yun kung saan nyo gusto pumunta. Kaming mga guardian angels naman ay mga tourist guide baga. Sa pagbalik nyo dun sa paraiso.
Doon ba sa sinasabi mong paraiso? Uso bang love doon? Huh?
Ah, oo! Pangkaraniwan na sa amin yun. Tulad ng hangin. Kahit saan, kahit kailan, at kahit sino man, matatagpuan yung pag-ibig. Yung big boss nga namin, binigay yung kaisa-isa niyang anak. Dahil sa pag-ibig yun.
Eh di, kayong mga anghel eh, na in love na rin.
Kung ang tinutukoy mo ay yung nararamdaman nung kaibigan mong si Aris para kay Jenny, eh hindi pa. Pangmortal lang yun eh.
Ano ba?
Eh, may ibibigay, may ibibigay lang na...
Out! Alis na!
Yung hayop na yun? Kala ko biro lang. Totoo pala yun? Naku!
Op!
Oo, oo, tama, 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 sakit yan.
Ah, huwag ka nang magagalit.
It...
Kahit ano pang paghadlang ang gawin mo, magkakatuluyan yan eh.
Huh?
Naaprubahan na yan ng big boss namin. Kumbaga, eh, meron niyang direktang line to heaven.
Naalala mo pa yung pinag-usapan natin kanina sa telepono? O ano, totoo ba yun?
Mm. Oo, totoo yun.
O ang daddy?
Nasa prayer meeting.
Wow, nasa prayer meeting. Si Maxi?
Naglayas! Bukas babalik nun.
Eh, si Juan, nasaan na kuya mo?
Nasa lanay.
Ha? Sa lanay? Eh, gugulpihin ako nun eh.
Hmm. Eh, teka, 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 hindi ka naman gugulpin nun, tsaka hindi ka naman papansin nun kasi kausap niya kanina pa, pabulong-bulong yung mga amplifiers tsaka instrumento.
Hmm. Hehe.
Mhm.
Ang ate mo.
Kaliligo-ligo lang, away pinipig. Kanina ka pa hinihintay.
Uy.
Nakapost pa.
Talaga? Kanina pa rin ako excited sa kanya eh.
Tama-tama dating mo. Op! Teka, teka, teka. Asa na?
Oo yan.
Mhm.
Bye-bye.